Hi! Good evening, guys! So, dito tayo ngayon. At syempre, ito yung unang araw ko sa pagbablog dito sa bahay nung galing ako sa Maynila at nakauwi na rin ako. So ngayon, uh, ngayon lang ako pagpapakita sa inyo kasi nga, sobrang busy talaga. At ayan po si Mama, oh. So ayan, mag-alin ka muna dito, ma'am. So ngayon mga mamsi, nag, uh, bumili kami ng ano, um, tawag dito, bangus. Ayan po yung bangus natin. Kita mo yung bangus. Oo, at syempre, um, ako kasi, um, sabi ko kay sister, nag-crave kami ng um, sinigang.
Bango.
So itong bangos ay lulutuin po natin at ako po yung magluluto kasi mas masarap ako magluto. So kay mga mami, andito na yung mga ingredients natin. May ano tayo, may uh, ito.
May Bombay dun sa ano, ref.
Oo, at ito. At sinigang at ito. At syempre, di ba wala yung kangkong kasi importante lang yung kangkong. So ngayon mga mamsi, sa dalawang araw na hindi ako nagva-vlog. So ngayon ako nagva-vlog kasi nga, um, ngayon pa ako naka, tawag doon, tinatamad kasi ako. <laughs> So kahit may uh, mahina yung ating uh, source of income, laban pa din, di ba? So ngayon, uh, magluluto tayo, magluluto ako dito sa bahay. Ito yung lulutuin natin, sinigang na bangos. Uh, kasi si Papa kasi uwi, uwi din si Papa ngayon eh. So ngayon magluluto tayo ng sinigang na bangos. At iwan ko kung masarapan ba sila sa uh, lulutuin kong um, sinigang kasi sa, ang ano kasi sinigang kasi is niluluto lang hindi rito sa sa ano sa sa dito sa tawag doon sa uh, probinsya niluluto talaga to ay sa Manila. At alam naman natin na yung iba ay hindi kumakain ng sinigang kasi hindi sanay. So sabi ko, maganda to sa katawan ang sinigang. So kakain tayo, magluluto tayo ng sinigang. So let's go! At syempre, magano tayo ng ano. Bye! So ngayon mga mamsi, so kailangan natin mag-apoy kasi wala na tayong gasol. Naubusan tayo kanina. At naubusan kami ng gasol kanina. So kailangan natin mag-kahoy muna kasi wala na tayong budget. <laughs> Uh. Dito ako magluluto sa aking dirty kitchen. Kahoy lang naman. At wala namang kahoy, pero bumili lang kami ng ten pesos na kahoy kasi walang, yung mga tao kasi dito, mga tamad, walang, hindi nag, nag, nag ano ng bukid para mag manggatong.
Ang gatong.
Sabi naman nila, mas masarap daw yung kahoy. O di ba umaapoy na siya. O di ba kita sis? Mm-mm. Di ba?
So ngayon, ang gagawin natin ay magluluto na talaga tayo ng ating sinigang. Kasi hindi sila marunong magluto ng sinigang dito sa bahay. So ako ang magluto kasi marunong naman ako magluto ng sinigang. Di ba? Ngayon, uh, so ngayon, ito yung ating preparasyon. Uh, ibang lutong ano to ha, ibang lutong sinigang po ito. Lutong probinsyano ang ating gagawin na sinigang. So ito yung ano natin ha, so huhugasan muna natin. Kasi pagkakaalam ko kasi, igigisa to. Igigisa yung sinigang na bangos. Pero sa amin kasi, kasi tinatamad na si sister. So sabi niya, to, agad-agad is tubig daw at saka ilagay daw natin to para mabango. First time ko magluto ng ganitong setup na ano. At um, ito yung kangkong. At ito yung ating main. At may patis pa, may papatis-patis pa kami dito guys. So magluluto muna tayo, huhugasan ko muna ito. Sige na, bye. So ito na mga mamshi, so ilalagay na po natin itong mga ingredients natin. So tanlad. Ito yung kita-kita oh. Yan. So ilagay natin. So ito ilagay din natin ito. So ito ay mamaya na. Mm.
Pwede naman na ikon o kano.
Along?
Talong.
Ayun. So ito lang muna natin ilalagay natin. Ayan. So ayan ang mga moms. Ito, ipa ilapit mo ate.
Di ako be.
Ayan. So ilagay na natin.
Hmm. Kasi
Hugasan ba di?
wala.
Hugasan di? So lalagyan na natin siya ng patis. So ito yung patis oh, yung patis natin. Lawa tayo. So damihan. Mahirap kasi pag video dito kasi gabi na. So yan yung patis. Kasi niluluto na siya. Mm. At ilagay na rin natin itong sinigang mix. So ilalagay na natin to.
Everything to me.
Ayan. At ilagay na rin natin tong, pakita mo ate.
Maybe someday we'll be back.
Ayan, kangkong. Mm. Punong-puno yung ano natin. Pangmadalian na kasi ito guys. By the way, ito yung setup ng pagluluto namin kasi nagmamadali na. Ganito ba yung pagluto ng ano guys, ng sinigang? Kasi hindi ko rin alam magluto. Hindi ko rin alam paano magluto ng sinigang. Mm-mm. So ay basta ayan na siya guys. Tikman natin.
So, ayan na guys. Yan na po siya. Kain na po tayo. Tulungan natin. So, ayan na guys. Luto na po yung ating sabaw at yung ating kanin.
Malimot na.
Ayan po si Papa, si Kuya, si Mother. Kakain na tayo.
Ambi, init.
Mm. Mm. Kain.
Na yung mo na yung.
Kami pong lima dito sa bahay.
Kain, guys!
Kaya ba?
Ka kain.
Yan lang po yung budget.
Masarap ang hula.
<laughs> Hala, wala.
Lunes.
Lami is.
Mm-mm. Ano ma?
Masarap ang hulam.
Masarap ang hulam?
Mm.
Masarap na yung hulam.
Gulam.
Ulam, ulam.
Mm-mm.
Ulam.
Ulam.
Gulam, dili kay gulam.
Kain natin.
Ulam. As may may.
Na.
Kaon pa. Kaon pa. Tanya man akong kagulan.
Ha?
Tanya.
Ngano na ba five hundred? Ano makatak?
Wa ko pangkal sunod.
Kain guys.
Lunes na ako bayan. Ang Lunes, ano yung kan? Sunod na semana.
Di lagi pwede ako ko'y pangkal. Kung ba, kung imo kung tagaan pangkal.
Kaya pa ng number mo?
Masarap na yung ano guys, sinigang.
Hmm, anong lima?
Nagma.
Ang Gcash lang.
Ito ko.
Gcash lang na ako.
Asan sa buga?
five hundred na.
Kamay sundo ha?
Nawalay sweldo lolo. Mora ni five hundred ra ni.
Video call lang nimo karon pa. Kay gimingaw daw siya sa imo. Kay video call ko kalulu niya. Ta. Oh, video call kay
Daw si Manong.
no. Eh, wala daw sa no. Wala daw sa.
Okay naman good. Gilimot na niya. Yung anak yang gilimot. Bako. Sobrang kabatasan niya.
Ano kung kita ni Marimot?
Inom mo na ninyo kay atam ta daot na sa iyang style.
Wala man na ingon dili
Dahil kanguron.
May rabot ng
dili nila ningon niya malimot iyan lamlamo ra na limot limot.
Nabot sila siya nagbulat sila niya doon.
Pamandito nadaan na naman na naman pag ipon nila na naman na.
Hmm, pagdaan naman na.
Gawas ko tingali mag-away sila, ipon na sila oh.
Maulaw daw siya kay wala. Wala walong asawa.
Okay.
Gawas ko nag-ipon na sila sa anak anak niya lain di.
Tingnan sa likod sa ano.
Hmm.
Kana.
Tingnan mo, wala sa likod.
Kita na sila angay bata na.
Asa?
Kana siya malimot.
Sa Spencer.
Ako masultiyan na.
Likod, likod dito.
Kani?
Mm.
Hmm, pangulo
Kabaray.
Mm-mm.
Naman.
Gago lang. Hanap.
Sarap guys.
Ah, naman.
Ito ha?
Di ba may gitudluan nga limti na na si kuan ha?
Hindi.
Di ba?
Latito nak tita.
Pagalimti nga.
Hindi na mo
Latito.
Ana ana.
Dati ito saga.
Wala sa ko.
Naalagaan ko na to ana.
Hmm, kaso yung dako.
Ka kami du dupat mi kabulan ni ni Joel nagbantay ato sa iya.
Gani naalagaan naman na nako to niya. Di lugar ko ka
Ang tingin ko.
Magsakit si Tanya, ako'y gadala sa ospital.
una.
Ako'y mama ato sa iya ha.
Siya kay walay wa may buot Jonathan kuan man.
Ano ko man asawa?
Hantod gani nakautang pa gani ko ka hantod karon wa bumalik. Kung iyang iyang gikuan.
Hospital?
Gipalit tambal sa bata. Wa man bayrin niya.
Ano ba?
Wala tingog ba?
Mute mo na, mute. Ako.
Mm.
Nagdala ko na lang mawawan ta ha.
Kain.
Pan.
Mm-mm.